Diwata, maghanda ka na ng bagoong mo. Madami akong mangga dito. Ibibigay ko to sa'yo. Yan.
Alright guys, kakarating ko pa lang galing ano, galing uh, Pangasinan. Yan, pawis na pawis ako dahil ano, dahil uh, malayo yung nilalakad ko na uh, buhatin itong uh, mangga. Yan no, madami-dami ito guys. So bali, uh, nagdala pala ako ng mangga dahil gusto ko lang pasalamatan si uh, Diwata dahil road to one hundred followers na ako nang dahil sa pag-vlog ko sa kanya, nagkaroon ako ng uh, one hundred uh, road to one hundred followers. Yan, bali ito pala yung mangga na uh, dala ko guys. Galing pala ito sa family ng asawa ko sa Pangasinan. Yan, shout out sa Fabiania family, galing ito sa kanila. Bali ang ibigay ko ni Diwata guys, ito, itong madami, ito. At saka ito naman sa mga katrabaho ko para happy din sila. Yung sa kapatid ko, bigyan ko lang ata ng limang piraso. Total, lagi namang nakakain yung pag nauwi ako galing uh, Pangasinan. So gusto ko lang pasalamatan si Idol Diwata. Salamat Idol dahil sa pag-vlog ko sa iyo ay nagkaroon ako ng madaming followers. Road to one hundred followers, one hundred thousand followers na. At sa, at sa lahat ng mga followers ko, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa pagsuporta. Abangan nyo ako guys bukas kay Diwata. Di ko na kaya kasi ibigay ngayon eh, kasi sobrang pagod ako. Kasi bukas na lang. God bless. Thank you.